Pahalagahan natin kung ano man yung natutunan natin o ano yung naging experience natin kung saang agency tayo nagsimula o pinanggalingan natin. May mga agency na hindi naman lahat talaga naman perfect eh. Di ba alam po natin yan. Huwag naman natin gawing dahilan na kaya tayo aalis dahil dun sa mga negative na nangyayari sa atin sa agency, especially sa sweldo. Di ba? In the first place kasi, bago naman tayo nag-apply sa kanila, alam naman natin na ito yung binibigay nilang sweldo. Dapat ipagpasalamat natin yon kasi alam nyo, yung experience eh, at saka yung kaalaman na natutunan natin kung saan tayo naka-assign. Di ba wala naman kasing agency na magiging dahilan para umangat ka talaga ng husto sa buhay, lalo sa trabaho mo, sa karerang tinatahak mo, kundi ikaw mismo sa sarili mo. Kasi it's too unfair naman doon sa mga agency na pinanggalingan natin na hindi nga minimum, pero nakaraos naman tayo sa buhay, di ba? Yun dapat isang malaking pagpapasalamat na yun. Dahil ipinagkaloob sa atin ng dakilang lumikha yung mga bagay na yun. So dapat wag nating i-treat or maging sandigan para magkaroon ng hindi magandang pananaw doon sa agency na kapag lumipat na tayo, eh ang agency naman na yan, ganito, ganyan, naranasan ko, ganyan, ganito. Experience is napaka-importante eh. Kung naranasan natin yon, alam naman nating mali, pwede naman tayong kumawala, di ba? Minsan kasi may mga bagay na akala natin mali eh. Di ba? Yung isip na, oh, natuto ako nung bago ako dito ako sa agency na to. Despite hindi sila nagbabayad ng minimum, kasi based on the contract naman kasi. Sana intindihin natin yun sa mga agency natin na pinanggalingan. Kasi syempre, nangongontrata din yan sila, kumikita lang ng kakarampot sa mga security guard, ang dami ring mga overhead na binabayaran yung mga yan. So, unawain na lang natin yun. Huwag natin gawing dahilan yon para sabihin na diyan ako nanggaling kasi ganito, ganyan, kaya umalis ako. Ang mga ganon, ganito. Dapat gawin na lang nating way yon para sa pag-angat natin. Kasi yung mga negative na nangyari sa atin sa ibang agency, ito yung magiging sustainable natin para naranasan ko na to eh. So bakit ko pa gagawin? Ayoko ng ganitong sweldo, lipat tayo. Kasi yung chance pa lang na ibinigay sa atin ng agency especially doon sa mga baguhan pa lang sa security industry, ipagpasalamat natin yun. Sabihin na natin, ginawa nating training grounds yung area. Pero not to the point naman na nung nakaangat ka na, nung nakaipon ka na, nakalipat ka na sa ibang agency, magiging negative na yung feedback natin sa pinanggalingan natin. Dapat hindi po ganon. May mga comments tayo, totoo naman yan. Pero not to the point na halos ipangalandakan natin yung pinanggalingan natin na agency. Alam naman natin, hindi nagbigay ng tama. Kasi nga, alam naman ang kontrata nila, ganitong amount, tapos ibibigay sa'yo ganito. Paano naman sila kikita?
Dapat unawain din natin yon. Magpasalamat pa nga tayo, may mga agency ganyan eh. Alam mo kung nga sinasabi ko rin sa iba kong mga security personnel na handle ngayon. Salamat kayo at may mga agency ganito. Alam natin yung realidad ng batas. Pero kung minsan nabi-break yun para mabigyan ng puwang itong mga iba na hindi pa talaga ganap na lehitimo na maging security guard. Ngayon kasi iba pag natuto na nagiging iba na, dapat po hindi. You have to stay your feet below the ground. Kahit natuto na tayo, nagkaroon na tayo ng kaalaman, balikan tanaw natin yung pinanggalingan natin mga agency. Dapat magpasalamat tayo, saluduhan natin sila na kung hindi dahil sa inyo, despite alam namin kung magkano yung binibigay yung sweldo, hindi ako magiging ganap ng security personnel. Ang kaalaman, ang natutunan ko ay isang malaking ambag na ibinigay nyo sa akin para ako manatili na magiging guard at natuto sa lahat ng bagay. Wala namang perfect eh, kahit anumang mga agency, di ba? Dapat hindi. Hindi naman kasi ang agency ang sumasalamin lang para kung gusto mong mag-grow sa career mo na yan, sila'y ano lang, katuwang lang sila. Hindi talaga sila ang tunay na dahilan para umangat ka, kundi sarili mo. So balikan natin sila ng tama naman. Di ba? Kaya nga, kung may mga agency talaga na nag-standard, kung ano ang hinihingi, dapat nasa isang security, di ang dami sanang walang trabahong gwardiya. Alam po natin yan. Di ba? So dapat maging ano naman tayo, fair tayo dun sa mga agency na pinanggalingan natin. Huwag naman nating hayaan na sirain sila, ilugmok sila dahil ganito, ganyan. Hindi dapat, kung hindi naman natin maibigay sila doon sa ating mga mai-recommend kumbaga ba, dahil alam naman natin, pwede na mai-recommend, sabihin natin yung totoo. O ito ang agency ko, ganito yung binibigay, ganito, ganyan, o okay ba sa inyo? Kung hindi okay, marami namang agency. Di ba? Huwag natin, ay, huwag kayo dyan sa ganito, ganyan, galing din ako dyan, ganito yung mga ano dyan, ganyan, ganito. Di ba ibig sabihin kasi, di ba, nanggaling tayo, mas malalaman ng iba na nanggaling ka dyan tapos ginaganyan mo. Dapat, may ano eh, gandahan natin yung pag-i-inform sa kanila. Di ba? Kasi it's too unfair doon sa mga agency na pinanggalingan natin na doon tayo kumuha ng kaalaman. Di ba sa mga officer na kasama natin, minsan kasi hindi natin nakikita ano ba yung reason nila. May mga ganun eh. So dapat gawin natin ano yon, na maging sandigan natin na laging ipagpasalamat na nakaranas tayo ng mga ganyan. Kasi minsan nangyayari sa buhay natin negative, akala nyo ba ito'y pahirap sa atin? Hindi eh. Ito yung magiging way para lalo kang tumatag despite naranasan mo yan. Kasi kung di natin naranasan yung mga ganyan na galing ako dito, hindi ako nakaano, may mga ganito, ganyan. Di ba hindi ka aangat eh. Hindi mo maisip na ay lilipat ako. Kailangan ko ng ganito. Kasi sustainable na ako sa minimum. Ang iba naman kasi hindi pa handa eh, gusto ng ganito. Kaya minsan tuloy lipat ng lipat, walang nangyayari. Alam po natin, sabi nga yung sinasabi, hindi naman ang sweldo ang talagang dahilan para umangat ka din eh. Hindi naman din ang agency. Okay, minimum ka. Ang tanong, ano yung natabi mo na despite minimum ang sweldo mo? Hindi ito pinakikialaman po yung personal na buhay ha. Kung i-assess po natin. Di ba, makita natin, wala akong naiipon despite minimum ako na ibigay lahat. Eh dito naman hindi ako minimum pero talagang nasustain ko, nakakaipon ako. Saan tayo?
Kaya wala po yan sa agency, wala yan sa mga minimum. Basta ang importante, mahal mo yung trabaho mo, masaya ka dyan sa ginagawa mo, ayan yung trabaho mo na sustainable ka, nakapaligid sa'yo, hindi mga toxic na tao, ang mga boss mo talaga na iti-treasure mo kasi sobrang magpahalaga sila, naiintindihan yung needs ng mga tao, saan pa, di ba? Kasi ang dami nga dyan mga minimum pero tingnan nyo naman sila. Hindi natin inaano, kumbaga kung nandun sila okay, marami pang way. Hindi dahilan kasi yung agency na kapag hindi minimum, yun na lang sasabihin natin. Dapat po hindi. Lagi nating tandaan, laging magpasalamat, magkaroon ng malasakit doon sa agency kung saan man tayo nanggaling, despite hindi man minimum yan or what, ang importante yung kaalaman, natutunan, ang dapat nating pahalagahan para magamit natin sa tagumpay na minimithi natin.